Eh, one week.
Part lang yun ng proseso.
Oo.
Shinare ko kasi kami ni Mikee noon.
Alex Gonzaga, muling nakunan. Ibinahagi ni Alex Gonzaga ang nakakalungkot na balita na muli siyang nakunan sa kanyang pangalawang baby. Muling nag-guest si Alex Gonzaga sa YouTube show ng kanyang ate, na si Toni Gonzaga na Toni Talks. Dito ibinahagi ni Alex ang tungkol sa ikalawa niyang miscarriage noong nakaraang buwan October. Labis na nagdarasal si Alex Gonzaga sa Diyos na sana raw ay ibigay na sa kanya ang pagkakataong maging ganap na ina, dahil alam niya sa sarili niyang may rason kung bakit muli siyang nabuntis. Sinabi rin ni Alex Gonzaga na sinubukan nila ng kanyang asawa na si Mikee Morada ang in vitro fertilization o I V F kaya muli siyang mabuntis. Aniya, nag-decide ako mag-I V F kasi nakita ko si Michelle Obama. Basta nakita ko sinabi niya na nagkaroon siya ng miscarriage. Tapos two years hindi sila makapag-conceive ni Barack Obama, so sabi niya mag-I V F siya. Inilihim umano ni Alex Gonzaga ang kanyang pagbubuntis, ngunit isang araw nakatanggap siya ng masamang balita na hindi naging successful muli ang kanyang pangalawang pagbubuntis. Sa kabila nito, laging nakasuporta ang kanyang asawa na si Mikee. Ibinahagi rin ni Alex na isang araw parang kinausap umano siya ng Diyos. Ani ni Alex, noong naliligo ako, parang bigla lang akong kinausap ni Lord na parang, why are you in a rush to be pregnant? Why? Tas naiyak ako, kasi parang naisip ko, oo nga no, ba't ba ako in a rush, bakit hinihingi ko kay Lord is Lord sana bukas pregnant na ako, sana talagang matuloy na tong pregnancy ko. Ang nakikita umanong mga dahilan ni Toni Gonzaga kung bakit nagmamadaling mabuntis si Alex ay dahil sa pressure na ginagalawan niya sa kanyang paligid. Ani pa ni Toni Gonzaga, ikaw kasi lahat sinasabi, eh si Alex na yung susunod. Alam mo yung baby shower ko? Alex, ikaw na, tas lahat ng video mo, pregnant na si Alex, hindi lang niya sinasabi. Ani naman ng mga netizens. Kakakasal mo pa lang naman. Enjoy lang. Huwag ma-pressure. Four years na din akong married nung mabuntis ako sa panganay ko. After eight years na sundan ulit. Let it be Alex. Huwag kang mag-alala. Huwag ka din masyadong galaw-gaw kasi baka mamaya buntis ka hindi mo alam. Just always be safe. Stay happy and blessed. Yung iba kasi kung makapagsalita akala nila napakadali ng lahat, kesyo sasabihin nila bilis-bilisan mo, bakit hindi ka magpagamot? Hindi lahat ng galaw ng tao ay sinasabi niya, di ba pwedeng pribado lang, bawat mag-asawa ay ginagawa lahat para biyayaan ng anak. Napaka-insensitive lang ng ibang tao, pasalamat yung iba madali lang mabiyayaan ng anak. Lahat ay may perfect timing. Kaya wag maging nega, dasal at tiwala lang kay Allah.